Tingnan nyo guys, ang ganda ng mga halaman dito kasi alagang-alaga sa tubig.
Pasalamat sa Diyos ng kapangyarihan ng mga relihiyoso at mga mananampalataya
Namumutiktik sa tubig. Tingnan nyo. May talaga talaga silang taga-alaga.
ang panalangin at naghihintay na pagdating ng aming barko
Ayan o. Araw mais. Ganda oh.
Introduction.
Ayan o.
Pagkalooban mo siya ng tulong sa loob ng
Oh, ha?
upang siya'y magpatuloy na kapatid, kaibigan, at naging pastor sa iyong awa. Ito ay aming sa pamamagitan ng Santa Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Simbahan. Santa Maria, Ina ng Awa. San Pedro at San Pablo. San Sebastian. Magsiupo muna po sandali para sa misang anunsyo. Tinatawagan namin ang lahat ng mga interesadong sumali sa Legion of Auxiliary Ministry. Mangyaring pumunta lamang sa parish office para sa inyong application form. Maraming salamat po. Magsitayo na po lahat.
Inalis yung mga tricycle sa harap ng simbahan guys.
Manalangin tayo. Panginoon Kristo, hinihiling namin kami ay gawin mong makasalo ng lubusan sa bunga ng banal na pakikinabang sa iyong buhay. Ipa na idinudulot sa piling na paghahain ng iyong katawan at dugong banal, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Ngayon po ay unang linggo sa buwan ng Hunyo. So lahat po na nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong buwan na ito ay tinatawagan natin dito sa harapan para mabasbas ng kanilang. Sige po, lapit na po tayo dahil may susunod pa pong misa. Iyuko po ninyo yung mga ulo ninyo para sa babasbas. Ama naming makapangyarihan, narito po sa inyong harapan ang iyong mga anak na nagdiriwang ng kanilang anibersaryo at kaarawan ngayong buwan ng Hunyo. Panginoon, lagi mo pong igawad ang hinihiling ng kanilang puso na naaayon sa iyong kalooban. Panginoon, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan at bigyan ng malakas pangangatawan. Sa tuwing sila ay naguguluhan, Sila ay iyong paliwanagan. Sa tuwing sila ay mahihirapan, sila ay iyong tulungan. Kapag sila ay nangihina ng kalooban, sila ay iyong samahan. Basbasin mo din ang pamilyang kanilang kinabibilangan. Gawaran mo sila ng marami pang taon ng pagdiriwang ng kanilang kaarawan ng may galak at kapayapaan. Gawin mo po silang mabuting Kristiyano at isang mabuting tao. Hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Happy birthday to you! Ayan, may mga kapulisan pa dito guys na nagbabantay. Ayan, pinaalis yung mga nakaparadang tricycle dun sa harap. Pinalipat sila. Ayan. Pwede sila magsakay kaya lang bigla silang aalis. Ganun din. Kasi hindi pwedeng magtambay. Ayan, may nagtitinda ng taho. May nagtitinda ng mga lobo.
Palakpakan po natin muli ang mga kapatid natin nagdiriwang ng kanilang kaarawan.
Happy birthday! Ayan. Happy birthday po sa lahat ng may kaarawan ng buong June.
Last na announcement lamang po. This June, mag-i-start na po tayong paunti-unting mag-install ng bagong sound system ng katedral.
Wow. Thank you. God bless.
Parang hindi pa po kayo masaya.
Blessed. <laughs>
Okay? Ang nakikita niyo po sa screen, yan po ay ang sound system na i-install sa atin ngayon. Yung mga darating mga araw, mga buwan.
Wow. God bless sa lahat ng mga nagbigay.
Ito po ay under ng RNF Audio Company. Sino po yun, Father?
RM.
Sila po ang nag-install ng sound system ng Manila Cathedral, ng Pasig, ng Antipolo, this month ang Caloocan kasama po ang Tarlac.
Wow. Yes. Thank you, thank you. God bless.
Wow, papalakpak lang.
<laughs>
Pero po ang presyo ng sound system na yan, hindi biro.
Grabe.
Bakit? Kasi we will no longer be using these analog speakers. Kung mapapansin mo po, every time na magmimisa si Father Robert, para siyang sumisigaw. Dahil po ang pwesto pong ito at dito ay blind spot.
Right.
Bakit? Yung po mga speakers na yan, ang mga malapit na tao, yan lamang po ang nakakarinig ng maayos.
Nung po bigyan ng quotation at pag-aralan nila ang katedral, may blind spot dahil reverb lamang ang naririnig ng nasa gitna. Alam niyo po, kahit gaano kaganda ang sabihin ng pari, kahit gaano kagaling ang mga nagbabasa at mga kumakanta, kung wala ka naiintindihan, wala rin po, di po ba? So patuloy po kaming kumakatok sa inyong puso upang mapondohan yung sound system natin. Babayaran po natin ito sa loob ng 15 buwan. Ang presyo, magkano po? 3.5 million.
Kamahal naman.
Okay? Kaya po ba natin?
Grabe ano eh.
Magagawa lang ba siya? Kaya po ba natin? So, ganito pong gagawin natin every month.
Kaya.
At sa lahat po ng gusto magbigay ng donasyon, bukas po ang ating opisina. Kapag po kayo ay magbibigay ng donasyon, you will receive a receipt. Kung anonymous yan, kung ayaw niyo mapabanggit ang pangalan po ninyo, it is possible. O kahit magkano po, kahit piso, may resibo.
Okay.
Para po at least to own the trust of the people. Muli po kami kumakatok sa inyo. Ngayon pa lamang, maraming maraming salamat.
Grabe ano eh. Sound system pa lang, no? 3 point million.
Wala po tayong dahilan para mapanghinaan ng kalooban. Dahil ang Diyos sa lupa ay banal gawa ng po ni Kristo na patuloy tayong sinasamahan.
Grabe ano eh. Sound system pa lang.
Tama.
Sabagay, malawak ang
Tumayo na po ang lahat.
ano ng Panginoon.
Huwag po tagal kalimutan yung lahat.
Oo. Walang imposible.
Tumayo na po lahat para sa Bible concept.
Walang imposible sa Panginoon.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Naway pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo.
Ama.
Amen.
Amen.
Ang banal na misa ay naialay na atin ang ibahagi si Kristo sa iba.
Salamat po. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Grabe. Eh. Sabagay, malawak ang pagpapala ng Panginoon Diyos. Okay. I-end na natin dito guys yung ating <laughs> live stream. Ang ating vlog. This is ENDICK TV Vlog guys. Ayan, nandito tayo sa may harapan ng Tarlac Cathedral. Ayan, labasan na ng mga tao guys. Ayan, dito pinadadaan sa kabila. Palain ng mga lahat ng nagsipagdalo sa simbahang ito, sa misa. 8 to 9 guys, mass. Ayan, labasan na yung mga tao guys.
Ang isang katulad mo. Ayan, bibili ang taho. <coughs> Labasan na yung mga tao.
Tinamaan sa ilong yung mama. Excuse me? Ayan, pwede na natin siyang tapusin kasi parang hindi talaga nagsimba dito guys, no? Kakaiba talaga. Family mass talagang
Sabi mo toy fishing. Oh, ngayon balloon. Ano ba talaga? Hindi na kita bibili.
Yes, ah. Salamat po. See you next time to my live next vlog, guys. This is ENDICK TV Vlog. Subscribe, like, and share, and comment to my vlog, guys. And see you next time. See you next week. Okay? God bless everyone.